For today's video, dahil nga ilang taon na tayo sa pagiging content creator, may tinupad nga pala kami ngayon na isa sa aming mga pangarap. Hindi ko nga pala akalain na sinorpresa ako ni na mami at daddy ng ganito. Kaya naman sa sobrang tuwa ko dito, eto nga pala ang mga nangyari. Kami nga pala ay papunta sa Maynila dyan ngayon. At kami nga pala ay nag-commute lang, kesa naman kami ay maglakad lamang. Sa jeep nga pala kami unang sumakay dito. At papunta nga pala kami ng terminal dito para doon kami sumakay sa bus na papuntang Maynila.
Okay.
Ang sabi nga pala na mami at daddy ko dito, kami daw ay pupunta ng Green Hills dahil daw bibilan nila ako ng cellphone na gusto ko.
Sana all.
Ako nga pala dito ay tuwang-tuwa at excited. Dahil sino ba namang hindi matutuwa nito kung bibilan ka naman ng cellphone na gusto mo. Kami nga pala yung nasa bus na dito. At halos apat na oras kami nasa loob ng bus dahil sa sobrang traffic dito sa Maynila. Nung pagbaba nga pala namin ng bus dito, sumakay na nga pala kami ng taxi dito.
Pastilan.
At nung pagbaba nga pala namin sa taxi, ako nga pala ay nagtataka kung ito na ba talaga yung Green Hills na sinasabi nila. Ang bumungad nga pala sa akin dito ay napakaraming sasakyan. At ako ay nagulat na may biglang lumapit sa amin at may dalang malaking susi. Ako nga pala dito ay nagtataka na rin. Kasi ang iniisip ko dito, kung bakit nandito kami sa lugar na ito. Ang sabi nga pala sa akin ng daddy ko dito, kami daw ay magrerenta ng sasakyan. At tignan daw namin maigi kung okay ba tong rerentahan namin. Halos hindi nga pala ako naniniwala sa kanila dito. Kaya nung may narinig ako na sinabi si kuya, ako ay natawa na lang dito. Iba na nga pala nararamdaman ko dito. Kasi hindi naman ganito yung magrenta. At ako nga pala talaga ay napapaisip na dito.
So weird.
Kinausap na nga rin pala ako ni Mami at Daddy dito. At dahil hindi na rin namin alam kung nasa yung video na yon, ito nga pala yung nangyari sa video na hindi na namin alam kung saan na napunta. Tuwan-tuwa nga pala ako noon na sinabi nila na bibili kami ng bagong sasakyan. At dahil nga nawala yung video na yon, ay hindi na namin naisama dito. Ako nga pala ay tuwan-tuwa dito. Kasi talagang ako ay nasurpresa nila. At ito talaga ay isa sa mga pinapangarap namin. Hindi ko nga pala talaga mapaliwanag dyan kung ano ang aking nararamdaman. Dahil hindi ko naman talaga alam na ganito pala yung mangyayari. At talaga nasurpresa nila ako dito.
Sana all.
Halos tinetesting na nga pala lahat ni Daddy dito. At talaga hindi ako makapaniwala dito. Nabibilin nga pala talaga namin yung sasakyan na yan.
Ano?
Akala ko talaga, ano, cellphone bibili na.
Sa October pa tayo bibili ng cellphone.
October.
Kotse muna.
Akala, di ba sabi niyo sa October pa tayo pa makukuha yung ano, kotse, tas, tas ano, ngayon makukuha yung cellphone, pero baliktad.
Baligtad. <laughs>
Ngayon makukuha yung kotse, sa October makukuha yung cellphone.
Dahil nga sa ilang taon namin pagiging content creator, ay may natupad na nga pala kami sa isa sa mga pangarap namin. Nang dahil yan sa lahat ng suporta ninyo. Hindi ko naman talaga matutupad yung mga ganitong pangarap. Dahil din sa suporta at gabay ng mga magulang ko, ay natutupad ko na kunti-kunti ang mga pangarap ko sa buhay. Hindi naman talaga madali ang pagiging content creator. Pero dahil nga gustong gusto ko rin naman tong ginagawa namin na ito, kaya nag-e-enjoy na lang kami sa lahat ng ginagawa namin. Alam ko napakalayo pa namin sa tagumpay na gusto namin. Pero dahil alam ko may mga plano sa amin ang Panginoon, kaya alam ko magbubunga rin itong mga pinaghihirapan namin.
Pero kaya hanggang
Hanggang ngayon nga hindi pa rin kami makapaniwala dito. At talagang ako ay tuwang-tuwa talaga dito. At excited na nga rin pala ako sa aming mga pupuntahan. Kaya kayo kung gusto nyo rin maging content creator, samahan nyo lang ng konting sipag at tiyaga. At dapat gusto nyo rin ang ginagawa ninyo para hindi kayo mahirapan sa lahat ng gagawin ninyo.
at dapat
Dapat din ay lagi lang kayo maging masaya para ang lahat na manonood sa inyo ay sumaya na sobrang saya.
para ay para
Maraming salamat nga pala sa may-ari ng H three Z Auto Dealer.
dahil
Dahil kahit second hand mga sasakyan dito, talagang high quality dahil alaga sila sa mga sasakyan na available dito.
talaga dahil sa
Kung kayo nga pala ay naghahanap ng second hand ng sasakyan, ay pumunta lang kayo dito sa H three Z Auto Dealer na matatagpuan sa Kaolin Corner, Grapay, dito sa Marikina City.
kung ay na dito madali
Madali nga lang pala ito makita.
basta
Basta i-type nyo lang sa Waze ang H three Z Auto Dealer at paniguradong hindi na kayo ililigaw ng Waze na yan.
at
Kung gusto nyo nga rin pala makakuha ng malaking discount dito, kung cash man yan or financing, basta sabihin nyo lang yung pangalan ko na Sabrina's T V dito, ay makakakuha kayo ng napakalaking discount at may iuwi din kayo ng napakaraming freebies.
kung kung basta ay at
Pwede nyo nga rin pala kayo i-comment dito sa comment section para talagang iyong discount ay mabalidate dito.
para
Kaya ano bang hinihintay ninyo? Kung kailangan nyo din ng second hand na sasakyan pero quality, ay pumunta lang kayo dito sa H three Z Auto Dealer.
kung ay
Paniguradong masasalubong sa'yo dito ay hindi lang napakagagandang sasakyan, kundi napakababait na tao ang haharap sa'yo dito.
ay kung paalis
Alis na nga pala kami ng mga time na yan.
at talagang
Talagang kita-kita sa aming mga ngiti na sobrang saya namin sa nabili namin ito. Magpapagas na nga rin pala si Daddy dito. At isa nga rin pala sa binigay sa aming freebies, ipapultak daw namin ito sa sasakyan namin.
at ay
Yun lang, paalam.
yun.
Please like, follow, and share. Thank you.